Hi guys! So today guys, ito yung part 2 natin ng Tower Defense. Ngayon nasa Bikini Bottom tayo ulit guys. So ngayon, tatlo na tayo guys. May kasama na tayo. Kasama natin sino? Si Raper at si Black Sheep guys. Si Black Sheep guys, ito ay si Red Red guys. Hi ka muna Red Red.
Meanwhile.
Ayun, hard mode tayo. Tara, let's go.
Wait lang. Kulang ako 1,000 eh para kay Mr. Krabs.
Hard mode pala to. Uy, matatalo tayo nito. Ayusin nyo.
Hala, paano yan? Talo tayo, hindi abot dito.
Walang pera. <laughs> Uy, wala na. Talo tayo.
Boy. Hindi abot ni Barney Boy.
Ay, talo na tayo. Ano yan, Cholo? Sa'yo. <laughs> Hindi abot. Ay, talo.
Hindi akin yan.
Uy, sino yan? <laughs> Ay, talo na tayo. Patay na tayo eh. Oh, patay na. Uy, bilis ayusin yung defense nyo, oh.
Kailangan, magano ko kay Mr. Krabs.
Ilapit nyo, ilapit.
Kanino to? Barney Boy. Barney Boy. Hindi abot ni Barney Boy dito.
Uy, bilis. Benta mo yan, Red Red, oh. Benta mo to.
Benta mo dito, di abot.
Uy, may nakalusot, Cholo. Ayan na si Patrick dyan. Si Sandy, lagyan si Sandy dito.
Ito.
Yan, nanununtok yung Sandy. O, si Sandy na bahala dito.
Okay, dito.
Suntukin niya na yan. Yan, karatiin mo yung Sandy.
Ay, si Mr. Krab ang lakas!
Asan si Mr. Crab? Uy, ala, lakas si Mr.
Yun.
Uy! Ala, lakas! Sana all, lakas niya.
Pero,
Uy! O, samahan na natin si Sandy dyan.
pera!
Yan, bugbugin mo Sandy. Ay, ayan na. Ayan, ang galing nyo naman. Ito, dito yan si ano, oh. Yan, dyan si ano.
Kailangan natin ng farm unit.
Oy, si SpongeBob, lagay natin baka magtampo. O, diyan ka SpongeBob. Go, SpongeBob. Ay, lakas si SpongeBob, oh. <laughs> Haha, dami natin, nakabang, oh.
Kailangan natin ng farm unit.
Yan, oh. Ay, dami ka Red Red, oh. Ang galing. Yan na, yan na, yan na, eh, master, la, 4,000 life niya.
4,000.
Oy, ayan na. Oy, tulungan nyo, tulungan nyo. Ay, ala, tigas.
Tigas niya. Kaya natin yan.
Wala kayo SpongeBob. Oy, tulungan tayo. Oy, ala, wala na. Oy. Si Patrick.
Panglagay na ano. Mr. Krabs.
Oy, Mr. Krabs, ano nangyari sa'yo?
Napagod ata.
Joel, tulungan mo.
Bana
Level up mo si SpongeBob, Mr. Krabs.
Itang.
Ako, level up ko na yung mga ano. Oy, patay! Nice!
Patay.
Nice! Nice!
Yun. Patay na.
Grabe, ang lakas naman si Mr. Krabs, oh. Kaso lang mabagal.
Nagkurang na.
Ayan, ang galing!
Nagkurang na ulit ng pera.
Upgrade nyo, upgrade nyo.
Karami daw ng pera. Ikaw to? Hindi.
Yan, lagay natin yan.
Nagkurang.
Si Sandy na bahala, yung kakarating, oh.
Nagkulang.
Ayan, damihan nating Sandy.
Nagkulang si ano, Mr.
Sandy, Sandy.
Krabs sa pera.
Ayan, galing namin. Ay.
Eh.
Ayan na.
Kaya ni Mr.
Wala na.
Krabs.
Galing natin, oh.
Eh.
Wala. Ano yan? Ang lakas ni ano, Mr. Krabs.
Hindi pa yan, Max. Level 1 pa yan eh.
Ang lakas niya naman.
Nga. Dami yung pinatay.
Patrick, ayan, oh. Ayan, level. Galing kay Red Red, oh. Sino yan kay Red Red? Ah, lakas. Sino yan?
Nga.
Si Barnacle Boy?
Hala, matatalo ata tayo. Ay, hindi.
Ay, ayan na. Yung tigas naman yan.
Kaya ni Mr. Krabs.
Ayan, oh. Ay, may si Sandy.
Kaya na ni Mr.
Ayan si Sandy, oh.
Krabs.
Si Shana.
Ayan na si Mr. Krabs, oh. Ayan na si Mr. Krabs.
Ayan na, dami na. Upgrade nyo, upgrade nyo sa inyo.
Ito, laki ni Mr. Krabs. Kaya konti yung HP. Sobrang laki.
Laki. Oy, dalawa pang Patrick. Ayan, oh. Oh, hindi na makalapit yan.
Mr. Krabs, pinatay niya lahat, oh.
Oy, ang dami na ng ano, oh. Yun na. Ay, nanununtok pala.
Magiging 1,000. Magiging 1,000 HP na ni Mr. Krabs.
Ang dami na nilagay natin, oh. Oy, level up yun ang hero nyo.
Lang. Ano ka naman ganito eh? Tapang ni Mr.
Plankton.
Krabs.
Wow, gusto mo si Plankton. Okay.
Meron ako 1,000 damage na Mr. Krabs.
Ay, malapit na mag ano, level 15, oy.
Patay ni Mr. Krabs, oh.
Ayan, yan. Galingan nyo. Yan, yan.
Kaya ni Mr. Krabs.
Yan, sige. Dami. Ayan na, ang lakas, Sola. Let's go! Let's go!
Kaya natin. Let's go!
Let's go! Level max na yan. O, max level na yung mga ano natin si Patrick.
Boom, patay!
Let's go!
Nga.
Oh, last level!
Hoy, ang laki nito.
Max level nyo na yan.
Pinatay ni Mr. Krabs.
Max level na tayo. Bilisan nyo, max level na.
Naka max level na.
Yan na, yan na, yan na. Ay na, na star!
Dami ko pa.
Dami kong kailangan pera para makalevel up si Mr.
Ay, ayan na.
Krabs.
Walang tigas ha. Wala na, tunaw agad. Ayan na.
Ah!
La!
Kinunti HP ni Mr. Krabs yan.
Ang lakas naman ni Mr. Krabs. Ang lakas niya.
Oh, dito.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Yan na, level 3.
Patay na. Patay na.
Pinatay ni Mr. Krabs.
Yay! Nanalo tayo.
Hey. Woo!
Game.
Next.
Wala, tag na kayo. Punahan. Nala, punahan tayo. Yun na, ayan, punahan tayo. Yeah. Ay, mga ano lang sa unahan. Yung mga suntukan. Musuntok. Okay na ko eh. Tatlo na sa akin. Tapos, dito ko si Patrick. Lagay. Ayun na. Ayun na, ayun na. Ayan na, ayan na. Pam, pam.
Lakas nila.
Ako na bahala dyan, oh. Ako na bahala. Si Sandy na bahala dyan.
Okay.
Sige lang, kaya na ni Sandy yan.
Tapos,
Bugbugin na ni Sandy.
niano ni Patrick yung mga isda ng tubig sa mata.
Oh.
Umiiyak sila.
Yung sa gitna, mga Patrick sa gitna. Ay, SpongeBob dito sa malapit. Sa gitna, mga Patrick, ha. Oy, lagay na kayo. Bilis na.
Dito sa gitna si Mr. Krabs.
Oh, sige, lagay mo na dyan. Ako, dito muna si SpongeBob. Matatalo, ha. Sa gitna yung mga ano, ha. O, sa gitna si Mr. Krabs dyan, Cholo. Lagay mo na. Pero sa unahan, mga suntok-suntukan.
Ikaw, wala akong pera.
Lagyan mo na. Ipon ka muna, Chol.
Wala akong pera. Ipon ako eh.
Okay.
Kaya ko lang 200 na pera.
Nice. O, yala.
Ayan na, kaya ko na.
Lagay mo, lagay mo. Lagay mo si Mr. Krabs sa gitna. O, lagay mo na, Chol. Nice.
Ayan na.
Damihan mo dyan, ha.
Eh.
O, malagay ko si Patrick.
Daming pera ni Mr. Krabs, pero nakukulang siya. Yung i-assign ngayon yung pera niya.
O, yan. Lagay ko na si Patrick dyan. Nice, Chol.
Ayaw.
Ubusin mo yan, Chol. O.
Ayaw sa ngayon ni ano, Mr. Krabs yung pera niya.
Yan, o. Lagyan ko dyan si ano, ha. Nice! Oy, ala!
Ay, ang bilis nito!
Huwag yan. Yan si Patrick. Patrick!
Lolo.
Nice. O, benta mo yan, Chol. Benta mo, benta. Benta mo yung sa dulo.
Lolo pala yun.
Tapos, lagay na. Lagay ka, lagay, lagay. Lagay kayo. Ayusin nyo, lagay nyo.
Itang pala Itang, kaya ko dito, Mr. Krabs.
O, dito sa gitna ulit, ha. Lagay mo.
Okay.
Lagay mo lang dyan. Pahala na yan dito si na ano.
Ayan, dyan natin lagay.
Laki oh.
Hoy, bilisan nyo. Wala, wala na.
Yun. Kinalo na ni Mr. Krabs. Yung mabilis.
Ayan na, ang galing natin. Oh, ayan, ubos na yan. Ayan, wala na yan. Ubos agad sa atin yan.
Buti pag wala ako Mr. Krabs, matatalo tayo dito.
Oo, matigas yung. Ayan na yung master nila.
Eh.
Dito, Cholo, lagyan mo, Cholo, dito.
Oh.
Mr. Crab, dito sa akin banda.
Okay.
Ito may lagayan.
Sige.
Dalawa.
Ito, ito muna si Mr. Krab.
Dalawa, tapos lagyan natin si Sandy sa...
Eh. Barnacles. Yun na naman ni Barnacle Boy.
Ayan na, ayan na.
65 damage.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, okay lang yan. Lagay mo na. O, upgrade ko na yung mga... Ah, wala. Ano pa bang kulang? Ay, ayan na, ayan na, ayan na.
Walang yan na.
Suntukan na.
Suntukan. Suntukan.
Ay, upgrade nyo na, upgrade nyo na.
Bugbog sarado.
Upgrade natin to. Yan. Yan na.
Yun.
Yun na, yun na.
Yan na.
Ay, wala na. Hindi makalapit. Upgrade natin Sunday. Sunday morning.
Kanin si Mr.
Uy, SpongeBob, upgrade na yan. Yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na.
Total damage daw ni Ang total damage daw ni Mr. Krabs ay ano eh, 3,960.
Uy. Yan na! Tunaw!
Na boom.
Pera. Grabe naman yan. Grabe naman yan. Tutunaw agad. Ayan na, oh. Wala na. GG sa atin to.
Daming pera ni Mr. Krabs. Naging tubig na yung ano ni Mr. Krabs. Naging tubig na pera.
Naging tubig na.
Mm.
Uy, Red Red, upgrade ko na sa'yo. Upgrade mo na sa'yo. Pwede ka pa maglagay? Hindi na. Bawal ka na ata.
Pwede pa, pero kulang mo na pera.
Ilagay ka na.
Ito, kulang ako pera.
Ay, bawal ka na din, Red Red. Wala na. Max unit na ka. Max unit na tayo. Ayan na, oh.
Ano tatlo?
Ayan na, oh.
Ang Mr. Krabs.
Upgrade ko na to this Sunday. Max level ko na yung saunahan.
Ito pa talaga kasi itong Mr. Si Patrick. 167 damage.
Oh, si Patrick.
Ayan na.
Happy po.
Wala, 6,000 life.
Ang lungkot naman ni Mr. Krabs.
Tabi kayo dyan, huwag kayo umarang sa daan, hindi nakikita. Ha? Tabi kayo, tabi.
Yan na.
Gilid kayo. Ayan na, ayan na. Ayan na. Tunawin mo na, Mr. Krabs. Tunawin mo na yan. Ay, ay.
Wala, tatlong Mr. Krabs ang kaya ko. Tatuloy niya, Bob, talo!
Bang. Tunaw. Tunaw.
Return to lobby tayo.
Uy, ayan na.
Yun na. Laki oh.
Oh, ito na. Upgrade ko na yan. Ayan na, ayan na, ayan na.
Boom.
Wala na, hindi na makakaya sa atin. Malalakas natin, no?
Ngay.
Uy, baka madaming diamond bibigay sa atin. Hard mode tayo, eh.
Ngay.
Yan na, yan na, yan na.
Yun na.
Ala, ala. O, si Sunday, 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 Sunday.
Boom. Sanduy.
Bawal. Ayan na, max level ng iba dyan sa atin.
Ay.
Grabe naman kay Red Red, nangangarate. Uy, ala. Ay, nagtatapon ng ano pala siya. Poison.
Red. Ano mo? Upgrade mo Barnacle Boy.
Upgrade ko sa'yo.
Barnacle Boy.
Uy, dami mo pera. Upgrade ko sa'yo. Ayan, oh. 50, ayan. Ayan, dami. Oh, yan.
Si SpongeBob?
Ah, Red Red, ang mahal ng upgrade. Okay. Upgrade mo yan, bilis. Madami kang pera.
Upgrade. Upgrade. O yun. Kunti damage niya no, Barnacle Boy. 88 lang.
Max level na natin yan, yan. Ito. Oh, ito, Sunday. Sunday, Sunday. Go, ayun na.
Boo.
Wala, malapit na tayo matapos pala.
Nge.
Grabe, natutunan kay Mr. Krabs. Lakas naman yun.
Nge.
Ayan, max level na yun, mga yun.
Pwede gawin niya ng Bart si ano, si Mr. Krabs limang tao patayin.
Ako na lang. Kasi in-upgrade mo. Ayan na, oh, di ba malakas ka, oh? Natutunaw ko. Hala, grabe.
Ito oh. Kaya patayin ni Mr. Krab yung balloon.
Uy, kaya pa isda? Wala na. Patay ng isda. Agay. Ayan na.
Patay na. Wow.
Uy, upgrade, upgrade, upgrade. Ay, ang bilis. <laughs> Kawawa yung mabilis.
Ay.
Kawawa siya.
Bubugado.
O, max level na pala yung mga Sunday, Sunday, Sunday.
Max level na pala tayo. Ayan na, ayan na. Karate.
Ayan na. Ano yun ni Mr. Krabs? Hindi abot ba? Abot. Abot ba?
Uy, upgrade na kayo dyan.
Yan. Alam sa res.
Ayan na, ayan na.
Basta yung base niya.
Wala, 8,000 life.
Base niyan. Ayan na, ni Mr. Krabs.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na.
Boom, palapit ko. Ay na.
Yay! Nalo na naman tayo. Oy, sino makuha ko?
Nakuha ko si Bubble Ba.
Sino makuha? Ay, si Pa. Ay, ang gaganda yung kay Red Red din. Grabe, sana all. Ako yung pangit sa akin. Ba't yan? Ay, sino si Lolo? Si Old Man Jenkins. Lo!
Tita Tata po.
Oy.
Nakuha ko po si Bubble Ba.
Grabe. Ay, ang pangit sa akin. Hard mode level 3 na tayo, guys. Lagay natin yung nanuntok sa harapan. Ha? Sa harapan yung mga...
Tita Tata po.
Ay, ang mahal naman nito. 400. Wala na akong pera.
Eh?
Malayo yung ano mo.
Ba't na? Alam, bilis!
Malayo yung attack.
Bilis nila.
Ay, talo tayo. Hoy! Lagay mo muna. Sunahan. Sunahan mo ilagay. Wala, mahal yan eh. Mamaya na yan. Ay, ang mahal kay Red Red.
Wala, wala. Bilis nila.
Uy, talo tayo. <laughs>
Ano?
Uy, paano ba yan? Ala. Hindi, pag binenta ko yan. Uy, talo tayo.
Hindi, wala pera.
Ay, ala, patay tayo. Wala din ako pera.
Ay,
Ay, talo. Agay.
puro tayo.
Ay, wag pumasok. Wag pumasok. Wag, karangan mo. Wag, patay tayo. Agay.
Talo.
Uy, ayun na. Bili tayo, bili.
Ay, balik pa tayo.
Bili kay Patrick. Uy, bili na kay Patrick. Ay, nako.
Okay. Kailangan ko si Mr. Krabs.
Uy, bili ako Patrick. Oh, damihan natin Patrick. Ay, sige na, oy. Ayun na, ayun na, ayun na. Kaya natin to, guys. Mali pinambili kasi natin. Puro maano. Puro mamahalin. Tapos pala binili natin yung hindi. Ito, sino ba to? Yan. Eh, Red Red ang mahal 700. Mamaya Red Red, bili mo yung 700, ha. So guys, ayan na guys.
Oy, ayun na. Oy, ayan na.
Mr. Krabs!
Ay, ang bagal naman itong matanda natin. Boom! Ay, ang lakas pala niya.
You know!
Nagdadamage.
Bilis na sila! Bilis na sila!
Ala, talo tayo niyan.
Inaano na!
Ayan, lagay kayo si Old... Ay, lakas si Old Man. Ang lakas naman ni Old, ano, Old Man Jenkins.
Boom, tinalo ni... Eh.
Wala, ang bilis naman yan.
Bilis! <laughs> Bilis! Namatay?
Yan, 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 yan. Red Red, bilang mo yung mayaman. Yan! Yan, lagay mo dyan. Yan! Ayan, lakas si Red Red. Ang lakas niyan. Tingnan natin yan. Tingnan, tingnan.
Ano yan?
Yan, tingnan.
Princess Mindy?
Ang lakas, oh.
Ayan pala.
Uy, lagay kayo, lagay kayo.
Ayan na, kaya natin to.
Yan na. Chol, oh, si Mr. Crab, lagay mo dyan, ha.
Matatapos na yung Mr. Krabs. Okay.
Opo, madami. Ako, lagay ko lang itong madaming na matanda.
Ayun na, <laughs> talo na agad.
Yan, yan. Yan, yan. Yan, damage.
Ayun na, ayun na.
Ay, bilis!
Nakakatakot yun.
Wala lang, bibilis sila. Oh my gosh!
Ala, ang bilis.
Wala, bawal na ako maglagay.
Eh?
Lagyan natin slow. Oy, Red Red, dagdagan mo pang sirena. Malakas.
Ala.
O, benta mo na yan. Ba't pang layo niyan?
Oh.
O, lagay mo sa unahan. Lagay mo na yan.
Oh. Parang bilis ng isa, oh.
Pwede ba ako maglagay?
Tumakbo yung isa.
Bawal na to eh. Ito, dito ko lagay yung Patrick. Tsaka itong, yan, lagay natin.
Bilis nila.
Eh, bawal na to. Ito na lang pwede.
Bilis nila. Ang baba na, bigla lumaki.
Ala, ayan na. Ala, ayan na. Uy, upgrade yung ano, matatanda.
No, wala na.
Upgrade nyo si Old Jenkins.
Wala na yung bubble. Wala na yung bubble natin.
Ayan na, ayan, ayan na. Yan, yan, yan. Go, go, guys. Go, guys. Go, guys. Go, guys. Go, go. Hey, go, guys. Yan na, yan na, yan na.
Ayun na.
Yan na, yan na, yan na. Lakas natin. Yan na, yan na, yan na.
Oh.
Oh, yan na, yan na.
Bilis.
Na.
Alay, yung mabilis.
Ito, upgrade ko to, oh, para mag-max level siya.
Nakatakot. Oh.
Ito, upgrade natin to. Guys, bilisan nyo. Tatalo tayo dito.
Hindi ah.
Upgrade nyo na, upgrade nyo na.
Matapang tayo.
Malakas ng mga ano natin, no?
Matapang tayo. Pag ni-mission natin to, ibang tayo.
Yes, winner tayo niyan.
Pag ni-mission natin to, ibang tower defense tayo, diba?
Lang, upgrade lang. Oy, upgrade nyo lang yung mga hero nyo.
Ayun!
Yan, di sila makalapit.
Try na natin.
Upgrade mo si Serena mo, Red Red, dami yung pera. Yung mermaid. Yan, oh, babae. Yes, upgrade mo yan. Ay, lakas mo yan. Yep, upgrade mo pa. Damihan mo upgrade mga yan.
Dami.
Grabe, lakas naman natin.
Ngay.
Talo na to, mga to. Yan, oh.
Ngay. Bugbog sarado.
Ito, max level na natin yan.
Bugbog sarado sila kay Mr. Krabs.
Oh, wala na.
Wala na.
Ah, nag-slow pala sila. Upgrade mo, upgrade mo, upgrade. Upgrade.
Ano, i-upgrade ko sa akin.
Ito, yung max level ata natin.
Ang laki niya. Ang laki niya.
Ayun na, yung laki niya. Ay, master na yan. Ala!
Ala, patalo na.
Ay, benta ko to. Benta ko to.
Dali naman. Talo na siya agad.
Benta natin to. Ay! Bilis lang. Oh, Act 4, Act 4? Si Red Red lang eh.
May laki ulo dito.
Oh. Kaya ka nalagay.
Si Jiro, laki ulo. Si Jiro.
Uy, lakas naman yan. Ay, ala! Talo tayo, guys.
Diba ito anak ni, ano, Squid, ni Mr. Krabs?
Uy, talo tayong lalakas.
Lagay ka dito, Squidward.
Red Red, mali yung nilagay mo. Lipat mo. Ba't ka iyak, Red Red? Ba't ka iyak? Ba't ka iyak? Tingin ka nga. Tingin ka sa akin. Tingin ka. Ay, hindi naman ah. Uy, ayun na, ayun na. Uy, lagay kayo.
Yung bubble. Lakas naman na ito, yung bubble.
Uy, lagay kayo.
May dirty bubble ako eh.
Uy, lagay kayo, guys. Ay.
May dirty bubble ako.
Uy, meron ka. Ayan, lagay kayo.
Yung boss.
Ay, sige na, lagay nyo, ala.
Lagay ka po dito, Squidward.
Ito na, ako na bahala.
Matapang yan.
Ako na yan, dyan na yan. Yan, yan. Ay, wala na. Yun lang. Ay, wala akong pera.
Wala?
<laughs> Wala na akong pera.
Ano?
Paano yan? Wala akong pera.
Ay, nakangiti talaga si ano, Patrick, na malungkot.
Yan na, yan na. Kaya na yan. Okay, ayun na, oh. Uy, lagay tayo.
Saan ko lagay si ano? Squid Krabs.
Ayan, lagyan ko na pang slow. Hoy, lagay na kayo dyan.
Lagay ako si Mr. Krabs, ha?
Lagay mo, lagay.
Wala ako pera.
Wala, bawal. Yan. Di bawal, wala akong pera.
Talon ako!
Yan, dyan, oh. Yan na, yan na. Ilagay na kayo.
Ayan na! Krabs! Wala, ang bilis!
Ah, yan na.
Yeah!
Sige lang, may pa-slow tayo dyan. Work, work. Lagay natin dyan. Prototan mo sila. Okay.
Ay sila, oh! Ang lakas naman ni Dirty Bubble.
Lakas ba?
Nagkano ng poison.
Yan, dyan natin, oh. Harangan yan.
Ala, pareho sila.
Ito si Old Granty.
Kapatid ni ano, Dirty Bubble, oh.
Di bawal. Malakas. Ay, kapatid niya.
Ano ang Dirty Bubble?
Hoy, bilanin no.
Papatay. Boom!
Bam.
Ala!
Di yan, di makalap. Nice! <laughs> Muntikan pa.
Taba naman ni ano, Mr. Krabs.
Taba niya? Yan, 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 yan.
Ang tangkad nito, oh, si Pearl.
Hoy! Hala, hindi makaano. Red, Red, benta mo yan, oh. Kung, yan, oh, ito, oh. Dito sa akin na napakan ko. Ilalagay ako. Benta mo yan, benta. Kasi maglalagay ako.
Ang bilis naman ni ano. Ang bilis naman ni
Yan, lalagay ako dyan. Yan na, yan na!
Bilis po ni Squidward.
Kaya nga eh. Yan na!
Sumasayaw.
O, lagay na Squidward. Dito ko siya ilagay.
Squidward. Si Squidward.
Dito ko siya ilagay. Ang damihan ko dyan dito. Ay, bawal na ako maglagay Squidward.
Magkano na po yung Dirty Bubble?
Ito na lang, ito na lang.
Tatlo lang kaya ko lagyan si ano, Mr.
Yan na lang, yan na lang.
Krabs. Ako lang meron legendary.
Yan na, yan na, yan na. Ay, bawal na rin ako maglagay.
Pwede ako makaakit para Spider-Man.
Ay, yan, upgrade nyo na yung ano, upgrade Squidward.
Okay.
Squidward. Ano mo, yung babaeng fish mo. Yan, yung babaeng fish mo, upgrade mo yan. Ayan oh, yung fish malaking babae. O, upgrade mo yan.
Yun.
Para malakas lalo.
Mo.
O, diba? Lakas-lakas, oh.
Okay.
O, para bilis sila.
Ay, ito yung ano, bubble. Kapatid niyang bubble ko.
Yan. I-upgrade nyo, upgrade nyo. Para malakas.
Yan na, yan na.
Wala na si Red Red.
Ay, ayan na. Ang lakas ng ano, wala. Ang lakas naman natin. Grabe yung mga ano natin, no? Ah.
No. Kaya natin hard.
Pangtusok. Bam! Bam! Hala, sige.
Oh,
Yan na, hindi na makalapit yan, mga yan.
oh, kaya ni Mr.
Yan na lang mga yan. Ala, ano yan?
Krabs. Ano? Ano yan?
Pangarang.
Ba't ang payat?
Ang bilis nun, ah.
Payat yun ah.
Level ko nga ito muna, yung mga Patrick ko. Ay, mga Squidward. Uy, ayan na, 2,000 level. Grabe. Uy, yan, oh. Hindi sila makalapit. Magano na tayo pala, oh.
31,000 total damage niyan.
Ay, grabe, ah. Box level na din pala yung mga isda ni Red Red na malalaki, oh. Uy, upgrade nyo na, upgrade nyo na.
Wait, kaya ko na madaming pera.
Ay, magano na. Last level na. Upgrade nyo, upgrade nyo.
Nga,
Level na.
magmamax 7 na eh.
Ayan na, last level na. Last game na yan.
Max 7 na yung Mr.
Last wave.
Krabs ko. Kaya to niya ng Mr. Krabs.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Dan, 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 dan.
Kaya niya.
Ah, ayan na, ayan. Ay, dami na ano.
Kaya ni Mr. Krabs!
Ayan na.
Oh, HP agad.
Yes!
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Pepper yucky. Pepper ew. Wow. Ging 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 bro. Ging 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 bro.